So ayan guys, for today's video, bali andito naman ako ngayon sa palayan. So bali maikumpara ko lang yung harvester at saka yung ano, yung mano-mano lang na inani. So ito yung sa kabilang side, ito yung ano, yung inani. Bali mano-mano lang yan. Sa kabila ay yung harvester. So mapapansin nyo dito guys, sa kabila, ayan, hindi siya gaano maraming nalaglag na mga butil na palay. Ayan. So yun guys, so itong hilirang to, itong side na to, hindi yan hinarvester, mano-mano. Ito naman yung sa harvester. Ayan. Bali ito nga pala guys, oh. Ayan, oh. So mapapansin nyo dito yung mga laglag ng harvester, ayan. Ayan oh, palay yan eh. Ayan oh. Oh. Ayan. Palay yan lahat. So ang kailangan nito ay abono na lang yata ang kailangan. Kasi ang dami oh. Ayan oh. Lahat papunta doon. So sa tingin ko kung iipunin mo to, baka abutin to ng isang sako. Ayan, sobra pa yata. Ayan oh, hanggang dulo. Nakadulo, no? So lahat yan, kada pilapil merong laglag na ano. Ang dami. Para ka na nito mag ano ng binhi. Magtatanim na lang talaga. Ayan oh. So sa kabila, wala talaga. Makita nyo dito, yan oh. Parehas yan ng traktor. Ayan oh. Konti lang. Meron naman siya pero ilan-ilan lang. Yan oh, ito. Ayan oh. Palay yan. Sana yon, ito. Meron yan, mga konti lang kumpara dito. Ayan oh, dami. Ayan oh. Ipakita ko sa inyo guys kung bakit may disadvantage din pala yung ano, yung harvester. Ayan oh. Ayan oh, dami oh. Hanggang doon sa may dulong yan oh. Ayan oh. Lahat yan mga ano, mga palay, ano. Yung butil naging ganito na oh. Oh, tumubo na talaga siya. Oh, isang pilapil yan oh, hanggang sa may dulo. Lahat yan puno yan oh. Sa kabila, konti lang. So yun ang disadvantage pala ng harvester. Ayan oh, ito sa kabila naman. Ayan oh. Dami talaga. So medyo kapag nagpa-harvester, kailangan mo lang talaga mayroon kang alaga na itik o pato. Patubigan mo para kainin ng ano, ng itik.
Ayan o, dami baga oh. Ayan oh, ayan oh. Oh, ayan oh. Oh. Harvester yan eh. Mga laglag yan oh. Doon sa dulong yan oh. Oh, pangatlong pilapil na to. Oh, ang dami. So ito yung kamote namin dito. Ayan oh. Bali, nagyan, ayan lang namin to. Inalsa na ng ano, damo. Yung damo, ayan oh, tingnan mo. Ayan oh. Ayan oh. Yan guys oh. Talagang tumubo na. Yan, napakita ko sa inyo yung putil ng palay. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Palay ito. So, ang daming laglag, sayang talaga. Pwede na to itanim sa ano, para dumami pa to. Ayan oh. Ganyan mo lang ang pagtanim nito. Isang ganyan lang oh. Oh, itanim mo na yan sa isang ano. So marami na to may taniman. So daming sayang, yan oh. Kamote ang ano. So hawain na lang namin yan. Tapon na yon. Ito pa. Pangapat na to. Pangapat lang itong pinakita ko. So lahat talaga. Daming sayang. Kung meron sanang alaga ditong ano, itik, so busog na busog yun. Yan oh, lahat yan meron yan oh. Yan, para kang nagsaboy ng palay sa ano, sa lupa. Ayan. Yan oh, tumutubo na nga eh. Ano. Wala na dito sa dulo. Ang dami na. So okay lang yun, ganun talaga. Modern talaga ngayon. So pag madalian yun eh. So yun, wala tayong magagawa. Yun talaga ang ano, pag-harvester. Madaming ano, sayang.